Ayan guys, yung itlog na ano, yung na, hindi naubos na tinda ko na kwek-kwek guys. Ang ginagawa ko nito ay adobo. Ayan oh, hinahati ko siya guys. Yan yung ano, yung natira ko kahapon dahil hindi naubos yung aking paninda. Yan, ganito po guys ang aking ginagawa pag hindi siya nauubos. Kasi kahapon, biglang lakas ng ulan guys, grabe. Umulan siya ng malakas, siyempre hindi na nakalabas ng mga tao, kaya may natira akong uh, ilang kwek-kwek ba to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang kwek-kwek guys. Tinanggal ko na lang yung ano, yung kulay orange na balot niya, kaya uh, kulay orange yung itlog. Ayan. Aadobuhin ko yan guys. Yan ang ginagawa ko guys pagka meron tira, tirang ano, kwek-kwek. Lalagyan po natin ng toyo. Ayan. Ayan. Lalagyan natin ng toyo guys. Para hindi sayang. Kasi siyempre, lagi na ako nagtitinda. Sawa na rin yung aking mga anakis sa kwek-kwek. Kaya ganito yung aking ginagawa guys para hindi sayang yung aking natitirang kwek-kwek. Ayan oh, diba? Hinati ko siya sa gitna guys. Yan. Ang bango na siya guys. Diba? Hindi siya naubos kasi ang lakas ng ulan kahapon guys. Mamaya titignan nyo yung ulan mamaya. Tapos lalagyan ko na rin siya ng ano, ng pamintang pamintang crack. Ayan. Ayan. Lagyan natin para masarap. Medyo maanghang-anghang guys. Ayan yan. Medyo naiga-iga na po siya sa toyo. Lagyan ko rin yan ng tubig para kahit paano may sabaw-sabaw. Ayan guys. O, diba? Hmm. Lagyan din natin ng konting ano, sabaw. Ayan.
Nilagyan ko ng sabaw. Tapos lalagyan ko na rin siya ng vinegar. Saan ba yung aking vinegar? Ayan guys, na nalagyan ko na ng toyo, di ba? Ano naman guys, vinegar naman. Yung Datu Puti po ang aking, uh, aking ginagamit. Ayan. Di ba, hindi sayang guys ang ating mga tirang paninda. Ganyan po ang aking ginagawa. Ayan guys, lagyan ko na din siya ng kaunting, kaunting aji. Ayan, tama na po yung kaunting aji. Kasi kaunti lang din naman yung aking niluluto. Ayan, nilagyan ko na siya ng Ajinomoto. Lagyan po natin ng uh, pampabango. Ayan, alam nyo na yan kung ano yan guys. Yung uh, tawag nito ay laurel. Ayan guys. Ayan, isa lang guys. Tama na yan isa. Ayan, di ba? Ayan, ay nahati-hati ko guys yung itlog. Ayan guys, kumukulo na siya. Ayan, o, oh, di ba? Itaob natin yung itlog na hinati-hati ko. Ayan, di ba guys? Hindi po nasira yung ano, tira. Kung hindi umulan guys ng sobrang lakas. Medyo mahaba-haba kasi yung ulan kagabi. Ayan, ubos po yan. Limang, isang crayon guys. Ayan, may natirang limang pirasong itlog. Ayan guys, ang aking ginagawa sa aking ano, mga tira. Lalagyan ko na rin ng sabaw para hindi naman tayo tuyot. Tuyot sa ating kanin. Kaya mas maganda po. Nilalagyan ko siya ng sabaw. Sabaw, adobong na may sabaw. Ayan. Tikman po natin. Oo, sarap guys. Mmm, sarap talaga. Nalalasahan ko na yung kanyang, yung nasa gitna ba, ang sabi nila ay kulay red, eh, ano naman to, kulay dilaw naman po yung ano, itlog, di ba? Pero nakasanayan po natin yung pula. Pula daw, ayaw ng pula. Ayan guys, o di ba? Hindi sayang yung aking natirang ano, hindi natirang Ang natirang itlog na aking tinda. Ayan, dahil sobrang lakas kasi ng ulan. Ayan, mamaya idugtong ko po yung aking video na ako'y nagtinda sa labas. Sobrang lakas ng ulan. Kaya hindi naubos yung aking paninda. Yung fishball sa kikiam guys, may natira. Yung mga iba, naubos. Yung kikiam naman at saka yung fishball, pinamerienda ko ko na lang kanina sa aking mga bisita. Ayan, ang ganda-ganda guys. Ah, konting kulo na lang guys. Ayan, nilagay ko na siya sa aking ano, lagayan ng ulam. Ayan oh. Ang ganda-ganda, ang, ang bango-bango rin siya guys. Ayan, kain na tayo guys.